So, andito kami ngayon sa Youth Recycle Shop.
Ano, recycle shop.
Ayan, so tingnan natin kung may makikita tayong good items ng mga tools. Ayan. Pasok tayo dito. Oh, munggiday na yun. <laughs>
At nang nakapasok na nga kami dito mga boss, ay nakita ko itong uh, samurai. Ayan, makikita nyo mga boss, kung pwede palang dalhin to sa Pilipinas, bilhin ko na to. At may portable compressor pa dito, dalawang piston. At dito may pistola. Bang bang bang, akala ko totoo, plastic lang pala. Lahat na nandito mga boss ay mga second hand na or used na dito sa Japan. Pero yung mga second hand na binibenta nila dito ay napaka-goods mga boss at working talaga. Fast forward tayo at marami din itong mga items pang bahay. Pero ang target ko talaga dito mga boss ay makapag-canvas ng mga tools na pwede kong dalhin sa Pilipinas kapag umuwi na ako. Ay mali pala, bawal pala to sa bagahe. Kumbaga ipapackage ko mga boss patungo sa Pilipinas. May mga ilan-ilang tools naman ako nakikita dito na goods pa rin bilhin at tatlong tindahan kasi ang pupuntahan namin. Dalawang bilihan ng mga recycle na tools at isang tindahan ang nagbebenta ng brand new. Dito kasi minsan makakakita ka ng mga good brand gaya ng Snap-on, K T C at iba pang mga brand na sobrang mahal talaga kapag binili mo ng brand new. At hindi lang naman automotive tools ang mga nandito, pati yung sa mga paggawa ng bahay ng mga tools ay makikita mo rin dito mga boss. Pati nga yung mga headlights sa mga sasakyan ay meron din dito. May nakita sana akong impact gun na makita yung brand pero wala kasing battery. Kaya nagpass muna ako mga boss at ang dami palang electric drill dito kung yun talaga ang gusto mo. As mechanic talaga mga boss, napakasarap talaga sa mata kapag nakakapunta ako sa mga ganito. Pero minsan sa napakaraming choices na ating nakikita mga boss, naguguluhan na rin tayo kung ano ang pipiliin natin. So relate din ba kayo dyan mga boss? At dito may nakita nga akong Hikoki na impact gun pero mukhang gamit na gamit na mga boss, baka yung battery nito is nag-deplete na. So nagpass muna ako mga boss. At dito may nakita nga tayong air impact wrench. Nasa one thousand five hundred lang ang presyuhan nito, complete set na siya. Pero hindi ko kasi kabisado yung brand, baka magsisi ako. Pero goods naman yung pormahan niya mga boss in that price. Maybe isi-search ko muna ang brand na to dahil nagka-canvas pa naman ako ng tools. Dahil kung maganda ang review nito is bibilhin ko talaga to mga boss. At punta naman tayo dito sa kabilang hilera. Ayan, meron ding impact gun dito mga boss. Pero hindi ako sure sa brand, pero sa sakit pa lang na kasama nito ay hindi na mukhang matibay. Kaya it's a big no para sa akin. At kung portable air compressor lang ang hanap mo dito ay napakarami mga boss. At medyo nagtingin-tingin na rin yung kasama kong si Joff ng helmet. May nakita siya dito mga boss, pero yung brand is hindi sikat. Pero goods pa rin yung styling. Pero sa susunod namin at pupuntahan na tindahan ay doon kayo mapapawaw sa mga binibentang helmet. Akala ko na nga dito ay bibilhin talaga ni Brother Joff. At dito naman kami sa kabilang stante. Ayan, may mga torque wrench din na mga binibenta dito. At uh, napansin namin dito mga boss, may binibentang mga chisel na napaka-antik na talaga. Iwan ko lang kung buhay pa ang gumagamit nito. At sa side na to mga boss, may nakikita akong pneumatic angle grinder which is gamit na gamit talaga sa masisikip na areas na gusto mong i-grind. At meron ako nakitang air impact gun dito na maliit lang siya. Perfect ito sa masisikip lalo na sa mga engine pulley at made in Japan pa siya mga boss. S M T yung brand. Hindi siya masyadong kilala kaya isi-search ko muna to. Para sa akin, approve na ang pormahan na to, pero dahil nasa two thousand plus yung presyuhan ay isi-search ko muna.
So, babay muna kami dito kasi Wala kaming nagustuhang tools. May nagustuhan kami pero di pa, nag-ano pa kami. Hahanap pa ng baga nagkakanvas pa.
Nagpapumusuan. Pusuan.
<laughs> Road trip, road trip muna kami.
Road trip to mga boss.
Ayan.